Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March 12 at March 13, 2024. At sa ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March 12. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay 3. At 12 sa ating petsa, 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, March 12, 2024. Simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. 0 plus 3 is 3, 1 plus 2 is 3, at 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 3 plus 3 is 6, at 3 plus 6 is 9. At ganyan din po sa bandang baba. 6 plus 9 is 15. Ito naman po yung ating unang numero. Meron po tayong 15. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. 3 plus 3 plus 6 is 12. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares na numero. Meron tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin yung matayaan. 12-15 o kaya naman ay 15-12. Pwedeng pwede na po yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, itong 15 at 12, isimplify lang po muna natin yan bago natin yan isumada para mas madagdagan yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. At dito sa 15, 1 plus 5 is 6. Yan po ang isusumada natin, 3 at saka 6. Unahin natin isumada ang 3, kunin muna natin yung 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin po ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Kinuha rin natin yung 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At dito naman po sa 6, kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. At kinuha rin natin dyan ang 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na pwede nating pagpilian dito po sa atin pong sumada para po ngayong March 12. Meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 6, 15, 24 at 33. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Pipili lang po tayo rito. I-rumble lang natin yung mga numerong yan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po naman sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Ayan, pipili lang po tayo rito. At sa ating sample naman po, kinuha natin dyan ang 3, 3 at, ayan, 3 at 24. Then 33 at 12. Then 21 at 6. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan niyo naman po itong mga nakuha natin dito, mga sample po natin, ay pwedeng-pwede po natin matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o dito po sa taas kumuha kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 12. At next po natin ang ating pong advance sumada para naman po ito ngayong March 13. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March. Yan, 3 pa rin po tayo rito. 13 naman sa ating petsa at 24 pa rin po sa ating taon. Yan, kagaya pa rin ng ginawa natin dyan sa kabila. Ayan, simplify lang natin. 0 plus 3 is 3. 1 plus 3 is 4. At 2 plus 4 is 6. Ganon din po dito sa bandang gitna. 3 plus 4 is 7. At 4 plus 6 is 10. Ayan mga idol, sa bandang baba din po. 7 plus 10 is 17. Yan po ang ating unang numero. Meron tayo ritong 17. At yun naman pong pangalawa, yan dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero dito. 3 plus 4 plus 6 is 13. Ito naman po yung pangalawang numero natin, kapares nating numero. Meron tayo ditong 13 at pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. Pwede na po itong 17, 13 at 13. Okay naman po ay 13, 17. Ayan, pwede na yung kombinasyon natin yan. At kagaya dito sa kabila, 2 digits din po sila, kaya simplify lang natin bago natin yan isumada. Dito po sa 13, 1 plus 3 is 4. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. At yan naman po yung isusumada natin, 4 at 8. Unahin natin sumada ang 4, kunin muna natin yung 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. At kinuha rin natin dyan ang 40, yan. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po dyan yung 31. Ayan, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At kinuha rin natin ang 22. Ayan, pwede rin po ang 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan. At dito naman po sa 8, ayan, kukunin po muna natin yung 17.
Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin po ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, ito po yung mga numero po nating nakuha. Dito naman po sa ating sumada update para po ngayong March 13. Ayan, meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 8, 17, 35, at 26. Ayan, ganun pa rin po. Pili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin yung 26, 26, 13. Then 17 at 22. Then 8 and 31. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample na nakuha sa ating pong sumada para po ngayong March 13. Ayan, meron tayo ritong 26-13, 17-22 at 8-31. Ayan, meron din po tayong tatlong mga kombinasyon dito at kung nagustuhan nyo naman po, kung okay lang po sa inyo yung mga sample natin yan, ay pwedeng pwede rin pong matayaan. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag o kaya dito po sa taas pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. Yan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga personado po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 12 at March 13, 2024. At bago po tayo magtapos, gusto ko lang po ulit magpasalamat sa lahat, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, sa mga matatagal na rin po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, hanggang dyan na lang po ang ating sumada at abangan nyo na lang po yung mga susunod pa. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.